Hello mga inday. Good morning sa inyong lahat. Kalalabas ko lang ng trabaho ko. Ayan. Ngayon lang ako nakabalik. Pauwi na ako ngayon mga lalabs. Day off ko ngayon. Marami na namang gagawin si Inday. <clears throat> All around ako ngayon. Since day off ko. Sige, bye-bye na mga lalabs. I'll see you later po. Hello mga loves, nandito na ako sa bahay. Ayan, natulog ako kanina. Magandang hapon, nakatulog na ako kanina. So, ngayon ay pupunta kami ni Chuchay sa Costco para magpagaas po. Ayan, punta na po tayo. Kuha lang ako ng tubig, baby. Sasara ko lang po ng ano yung blinds. Ayan, kuha tayo ng tubig dahil sobrang mainit po ngayon. Magdadala tayo ng tubig. Dalhin mo ang tubig na to lang oh. Ayun si Chuchay, oh. Patayin natin ang electric fan. Sayang ang kuryente, walang gumagamit. Ayan. Dali na ako. Oh, carry this. Abura. Punta na tayo mga inday. Wait, don't open it yet. Hi, it's too hot. Dali na, nak. It's dot dot oh. Ayan mga lalabs, so ang init. Ginoo ko kainit. <laughs> Gibulad mi diri. Ayan. Ang sunod na lang ka. Yan, nandito kami sa ano, sa Mail and More or sa mailing ano namin. Titingnan namin kung may hala-hala pa ni ang akong mata oy. Titingnan namin kung mayroon kaming
I'm wearing my necklace.
<laughs> Kung meron kaming mails. Ayan, ang bilis lang mga loves, walang ano, isa lang, isang piraso <laughs> lang ang ano mail na dumating. So, pupunta na kami ngayon sa Costco para maglagay tayo ng tubig sa ating sasakyan.
Are we going in Costco?
Para tuloy-tuloy ang pagtakbo ng ating sasakyan, mga loves.
We're going in Costco!
Yes, we do. Okay. All right. Nga inday ni ami diri sa Costco sa sulod, napahamak ako kay Chuchay ay. Ayan si Chuchay oh. <laughs> Palabas na nga kami mga loves. Ayan. Ayan si Chuchay oh. Kumakain ng hotdog, nagutom. Ayan oh.
Ayan, so uwi na tayo, mga loves. Ang init.
I'm still
Ayan, oh, si Chuchay.
I drink. I want
So, pauwi na kami, mga lalabs. Okay. Alright. You wanna take a video, Nak? Huh? While we're on the road, okay? Ayaw man hawakan ng Chuchay. Uy, sige na. Kita-kits na lang tayo mamaya sa bahay. <laughs> So, mga inday, nandito na tayo sa ating bahay. At sobrang ang init, mga loves. Kaya, nagutom si Chuchay. So, ngayon ay, ayan, alas 5. Anong oras na? Alas 4:30 na ng hapon. Siyempre, tuyong-tuyo na yun ang ating mga nilabhan. Ayan, yun yung mga nilabhan ko kahapon. Iaano ko na lang, ihahanger ko na lang, mga inday. Ayan ho. Ayan ang aking mga nilabhan. So, yan ay. Magre-ready na din ako ng hapunan. Ay, hindi na nga pala kasi bumili na ako ng chicken sa Costco at saka bumili ako ng salad. Yun na lang. So, okay na ang aming hapunan. Mag-ano na lang ako, maglagay na lang ako ng hanger. So, yun lang. Walang bago. <laughs> Say bye-bye, Stacy.
Bye-bye.
Bye. <laughs> Yan, mga loves, nandito kami ulit sa Costco, including si Mr. O. Naibenta niya ang aming TV ng <laughs> $60, mga loves. Ayan, nandito kami sa Costco para
I did not brush my teeth.
But entertaining to your viewers.
Okay, come on. Oh. <laughs> Okay. Alright, so nandito kami sa Costco ngayon para bumili ng bagong TV.
Yay, Mommy's gonna get the cart for me.
Let's go there! Okay. Yan, mga loves, nandito kami ngayon sa ano, sa Costco. Mili-mili kami ng aming TV. Ayan. Ayan na ang aming TV, mga loves, na nabili. 65 inches. Ayan. Tapos may sound box din. Okay, mga lalabs, pauwi na kami po. Ayan. Yan si Mister. Pauwi na kami.
Yan, mga inday, paalis na ako sa ano, papunta na ako sa trabaho. Ayan. Good night po sa inyong lahat. Ayan, at makikita nyo ang laki ng buwan, oh. Ayan. Ayan. Sige na po. Good night po. Hanggang bukas ulit. Bye. Yan, mga inday, ilagay na namin ang aming nabiling TV. Okay. So, ilalagay na namin ang aming TV. Nandun si Mr. O, hindi ko ipapakita kasi bawal. Bawal na gamot. Dali na.
Yeah.
Alam niyo ba, mga inday, ay yung, di ba binenta ni Mr. yung ano, yung TV kahapon? Nag-ano sila, nag-update. Hindi na sila nag-spend ng another dollar kasi nagawa nila yung remote, ni pinrogram nila ulit.
Yeah.
May ginagawa, binuksan nila yung remote, tapos kung ano-anong pinagagawa nila doon. At nag-work siya sa TV. Kaya happy kami kasi ano, hindi na sila naggumastos pa. Nagawa nila yung ano, yung kailangan gawin para mag-work yung TV. Talagang napaka ano, para talaga sa kanila, no?
Ayan mga loves, ay inutusan tayo ni Mister na, ayan mga loves, ay inutusan tayo ni Mister na kuhanin yung package. Yan. So, nandoon din yung ano ko, yung mail ko. Hala. Ako'y pagkainit. Uy. Oh, Ginoo ko, pagkainit. Ay. Ayan, grabe kaayo ang kainit, mga inday. Tanawan ninyo. Ayan, kukuha tayo ng mail. So, ayan ang mga inday. Ayan ang mga lalabs, nakuha ko na ang aking ano, package. Nandito ho, at saka yung letter ko. Ayan. Yung letter ko, certified mail. Ayan, sige na po. At bubuksan ko ang aking mail. So habang nandito ako ngayon ay tatapusin naman ni Mister ang kanyang project. Tingnan natin kung matapos niya yung TV doon. Kung aandar na yun. So yun po mga loves. Ayan. Thank you so much, Lord. At hindi ko po inaasahan na matatanggap ko ito. So, hindi ko na talaga iniisip na babayaran nila ako doon sa bakasyon ko, sa bakasyon, sa vacation hours na natira ko doon sa aking dating trabaho. Hindi ko na siya in-expect. Sila yung tumawag sila sa akin na may final check na daw ako. Kaya ito ngayon, ayan, may cheque ako, masaya ako kasi syempre additional din yun sa aking mga ano, alam niyo na yun, sa mga gastusin. Kaya tuwang-tuwa ako ngayon. <laughs> Tuwang-tuwa ako ngayon. So, Ay, masaya ako, Lord. Masaya talaga ako na natanggap ko ito. Maraming maraming salamat po. Ayan na mga loves, nandito na ako sa bahay. Ayan na si Mister na <laughs> ayos niya na ang TV. So may panonoodin na kami. Ayan, good job, Daddy. Okay, bye-bye. Good night mga lalabs. Bye.